Dok, sa mga ganong klaseng mga cases, yung hindi na-treat agad ng, kung kailangan niya man ng antibiotics, hindi nakapag-antibiotics, tapos nawala naman yung mga symptoms. Ito po ba yung mga chronic na mga cases?
Okay, pag hindi, okay, pag nawala ang wala, asymptomatic siya at that point kasi na-treat mo siya at nawala yung symptom at bumalik ulit, so ibig sabihin hindi pa siya resolved.
Mm. Mm. Mm.
No? So the prostatitis is not resolved and it can elevate to another advanced stage. And that becomes very difficult kasi nga maaring mag-call a friend siya ng bacteria.
Mm.
Alam mo yon? Kasi tinitreat mo siya eh. Alam mo yon?
Mm.
Initially, tinitreat mo, Joshua. Tapos, siyempre, konti na lang. Tapos, na-lost to follow up yung pasyente. Tapos, bumalik.
Mhm.
Bumalik sa'yo. Tapos, siyempre, may bacteria yan. Kaya, anong gagawin ng bacteria in order to save? Tatawag siya ng ibang ano.
Tulong.
So, how do you do that? Because you have naman, ano, alam mo naman ang bacteria can be, ano, hindi mo naman nakikita.
Mhm. Mm.
It becomes very, ano, lingering later on because meron naman tayong external, yung Staphylococcus, sabi mo, minsan hindi naman nakikita yan.
Mhm.
But externally, you can have Staphylococcus bacteria even now.
Ay, okey. Makikita mo.
Pwede siyang patawag.
May effect siya.
Alam mo yung, kunyari, nasa pangloob siya na, panglabas siya na bacteria, pwede siyang ipatawag paloob.
Naku.
Lika dito.
Okey,
Tulungan mo kami.
Tulong, tulong.
pwede pala yun.
Eh, bacteria are bacteria.
Hmm.
They're ano, communal, 'di ba?
Mm.
They can share ano, friendship, 'di ba?
Naku po.
Mm.
Pero Dok,
<laughs> 'Di ba? Sama-sama na. Oh, 'di ba?
sa mga infections, Dok, limited lang po ba sa bacterial infections yung mga nagka-cause ng prostatitis?
Ah, okay. Limited, ano, okay. Depende yan kung what type of bacteria you're talking about that has infected the prostate, no? Sabi ko, there are single strain or mixed strain, 'di ba? Now, if you're trying to see if the bacteria is caused by a mixture of strain, you have to see kasi baka yung strain ng bacteria has something to do with creation of stone. Kasi pwede mag-create yung bacteria, hindi lang infection or prostatitis.
Hmm. Mhm.
Baka later on, pwede magkaroon ng bato. Like yung mga Klebsiella, Enterobacter na type na bacteria na tumawag na, pwede magkaroon ng bato.
Hmm.
Later on, hindi ka lang magkaroon ng prostatitis, pwede ka rin magkaroon ng ano, prostatolithiasis, bato sa prostate.
Ay, okey. Ngayon lang namin narinig yun, Dok, ah.
You get me?
May pwede rin pala mag ano doon.
Yes. What is the symptom of that, Joshua? Ihi ka ng ihi ng ihi.
Kasi, Dok, bakit?
Diba? Kasi kung may bato, alam natin may bato sa kidney, di ba?
Mhm.
You can have because of UTI,
Mhm. Yes.
hindi maayos ang behavior mo ng pag urinate, 'di ba? Then you create infection, you can create infection in the kidney, then later on pwede magka-stone, 'di ba? Ganon. Ganon rin ang prostate.
Dok, may mga viral or fungal infection sa reproductive area natin na pwedeng mag-cause ng prostatitis. Meron bang ganon?
That's a different entity in itself. Kasi viral yan, kasi fungal. Kasi ang prostatitis is basically bacterial in nature, bacterial in etiology.
Okay.
But what you're saying that if yung daanan ng ihi can have viral or fungal, pwede yon yung symptomatology.
Mhm. Hmm.
Can prostatitis, siguro ano natin yung tanong mo, can prostatitis cause other neighboring infection like fungal or virus?
Mhm.
Depende.
Pero pwede pa rin, Dok?
Okey, so possible.
Oh, depende siyang magsabay na magkaiba na ma-confuse ka ngayon sa treatment.
Ay, okey.
Kasi pag fungal, baka external, 'di
Mhm.
Hmm.
ba? Bacteria on go, parang may ongoing bacteria <laughs> tapos may ongoing fungal infection.
Magkahiwalay. Sabay na
Okey, so puwedeng magkahiwalay.
Oo, pwede 'yon kasi bumababa na ang immune system mo, pwede na sila magsabay mag-attack.
nangyari, oo. Hmm.
But initially, they are totally of different etiologies.
Hmm, okey.
Magkaiba sila.
Mhm.
So ang kalalabasan niyan is like ang bacteria na meron siyang mga kaalyadong mga ibang bacteria can call another friend from another country.
Call a friend. <laughs>
Alam mo yon? Teka dito, sumama ka na
Magtatawag na.
Re-recruit.
rin kahit na hindi ka ano namin.
Oo, dadami.
O, sige, pwede ba? Saan ako mag-aatake?
Mm.
Diba? Eh, dito ka na. <laughs> Dito na kami.
Hmm.
Diba?
Okey.
Depende kasi kung how yung other entities would attack the system.
Hmm.
Dok, kapag gano'n naman, kapag hindi 'to na-manage ng isang pasyente, kunyari ang isang pasyente is meron na nga pong <clears throat> itong prostatitis, tapos tumagal hindi niya kaagad napa-check-up, ano naman po yung pwedeng impact nito sa fertility ng lalaki?
Dok, may
Very good.
Magkakaanak pa po ba sila?
Yes, very good. Kasi you can have problems later on kasi remember the sole function of your prostate gland is the production of seminal fluid.
Hmm.
Yung likido na importante sa similya.
Mhm.
So if you have infection to that at nahaluan sa sperm mo, you can infect the total Semen.
Okey.
And you can create problems later on, yung sinasabi mo sa fertility.
Okey.
Either to yourself or pwede kang maging ano, yung count mo, yung sperm count mo, bumaba kasi inaatake ng bacteria.
Ah, bumaba. Mm.
Kaya minsan pag nag-semen analysis tayo, makikita mo, may bacterial count.
Hmm.
Diba? Okay lang yung may few, but if marami siya,
Mhm.
Okey.
that's not good because it will destroy the structure of the sperm cell.
Mhm.
Okay? Ano ang kakainin ng bacteria? Remember, bacteria survive because of nutrients in the cells or
Mhm.
Naagawan niya, oo.
something. Ngayon, yung tanong mo, dadagdag ko, anong kakainin naman nila sa sperm cell?
Mhm.
Meron ba silang pagkain? Ang likido, pwede nila, yung seminal fluid na pinuproduce ng prostate, pwede nila i-contaminate because that has proteinous content.
Mhm. Ay, okey.
Kainin nila.
Hmm.
Now, the sperm cell, especially the head of the sperm, not only does it have control, di ba? Yung pinaka-acrosome niya may control.
Mhm.
Andun yung center control niya, kaya dire-diretso movement niya.
Mhm.
It has also containment of the nutrients.
Ah, okey.
Okey.
Alam mo yun?
Mhm.
Dun galing yung energy niya.
Imagine mo para silang astronaut.
Mm.
Dala-dala ang pagkain dun sa ulo.
Nandun lahat, oo.
Mhm.
So ngayon, aatakihin nila the head portion of the ano.
Ah.
So ano matitira sa sperm mo?
Wala ng energy.
Buntot.
Mm.
Wala yan.
Wala na, oo.
Diba? So they're gonna destroy the structure of the sperm. Diba? So you'll end up having low sperm count.
Okey.